Welcome back sa ating mga balitang basketball. Dapat na bang mabahala itong si Nikola Jokic sapagkat hindi na siya ganoon ka-dominante sa Eurobasket? Sa pangalawang pagkakataon ay natalo nga ho itong Serbia, una sa Italy, ngayon naman sa Finland sa team ni Markkanen. Ibig ba sabihin nito ay mayroon ng pangtapat ang mga kupunan sa NBA? Kanila bang titingnan kung ano ba itong mga kahinaan ni Nikola Jokic kung bakit siya natalo sa labang ito? Malaking factor po yan mga idol ha. Sa mga nagdaang season sa NBA ay naging unstoppable itong si Nikola Jokic. Kabilang po yan sa rason kung bakit nagkaroon po siya ng tatlong MVP. Pero ngayon siguradong marami ang magre-review ng labang ito para kanilang malaman at kanilang ma-analyze kung ano nga ba ang nangyari, kung anong mga kamalian ang ginawa ni Nikola Jokic, kung bakit sila'y natalo. Talagang sinisipagan ni Cooper Flagg at ngayon nga ay pilit niya munang sinasimulate ang kanyang sarili sa Dallas Mavericks. Ayon kay Rooney 2K, sobrang excited na itong si Cooper Flagg at ngayon nga ay patuloy po siyang naglalaro ng NBA 2K26 para malaman niya kung ano ang kanyang chemistry, kung paano ba siya maglaro, ano ba ang kanyang gagawin kasama sina Kyrie Irving, Anthony Davis at pati syempre ang buong team ng Dallas Mavericks. Sa ngayon daw ay patuloy pa rin namang nag-workout itong si Cooper Flagg at nasa tamang kondisyon na ang kanyang katawan. Hindi naman siya makakalaro kaagad kasama si Kyrie Irving, pero magandang senyales ito na handa siyang matuto, handa siyang mag-adjust sa kanyang mga kasama. Kapag marami kang mga star player sa iyong kupunan, syempre mayroong mga pagkakataon na meron kang off-the-ball movement. Kabilang rin po yan sa mga sinasanay nitong si Cooper Flagg. Maganda yan sapagkat sa larong yan ay makikita niya kung ano ang kakalabasan ng kanilang pagsasama. Ano ho? At dyan pa lang sa maagang pagtuklas ni Cooper Flagg ay malalaman niya na kaagad kung ano ang kanyang gagawing adjustment. Kinainisan na ng mga Warriors fans itong si Amen Thompson, especially sa kanyang ginawa noon kay Jimmy Butler. Pero sa isang podcast, inamin niya mismo na kabilang rin siya sa mga NBA player na fan ng Golden State Warriors. Pero syempre hindi rin daw maitatanggi na mayroong problema sa kanyang pagiging fan ng Golden State Warriors dahil sa kabilang banda ay fan din raw po siya ni LeBron James. At iyon daw mismo ang nagpatigil sa kanya sa pagiging fan ng Warriors dahil natalo raw ng Golden State si LeBron. Imagine itong si Amen Thompson kabilang to sa mga nagpagalit, nagbalboroto sa mga Golden State Warriors fans dahil sa kanyang ginawa kay Jimmy Butler. Pero sa bandang huli, inamin niya nga na siya'y fan din daw ng Warriors. Hindi lang po itong si Amen Thompson ang napaamin na siya'y fan ng Warriors. Maski nga si Shai Gilgeous-Alexander ay isang solid fan na Stephen Curry. Ikaw, ano ang komento mo patungkol dyan? Sino pa kayang mga NBA players dyan ang fan ng Golden State Warriors? I-comment lang.